Paghahanap ng tuna belly. Ang simula ng paglalakbay, ang Pilipinas ay isang bansang kilala sa kanyang sariwang isda at masasarap na pagkain. Isa sa mga popular na isda na hinahanap-hanap ng marami ay ang tuna belly. Ang tuna belly ay kilala sa kanyang malambot at malinamnam na lasa, na siyang dahilan kung bakit maraming Pilipino at dayuhan ang nagnanais na subukan ito. Ang paghahanap ng tuna belly sa Pilipinas ay maaaring maging isang kakaibang karanasan. Sa bawat rehiyon, maaari kang makahanap ng mga tindahan ng isda na nag-aalok ng tuna belly. May mga piling palengke, supermarket at direkta sa mga mangingisda kung saan maaari mong makuha ang mga ito. Ang iba't ibang uri ng tuna belly. Bago bumili ng tuna belly, mahalaga na malaman ang iba't ibang uri nito. Ang tuna ay mayroong iba't ibang klase tulad ng yellowfin tuna at bluefin tuna, at bawat uri ay may kakaibang lasa at kalidad ng laman. Ang yellowfin tuna belly ay kilala sa kanyang mas mura at mas malambot na laman, samantalang ang bluefin tuna belly ay kilala sa kanyang mataas na kalidad ng lasa at katas ng taba. Ang pagpili sa tamang uri ng tuna belly ay naglalaro sa iyong personal na panlasa at budget. Ang proseso ng pagpili at pagbili. Kapag pumupunta sa tindahan ng isda, mahalaga na suriin muna ang kalidad ng mga tuna belly na inaalok. Dapat itong maganda ang kulay, walang amoy, at may sariwang hitsura. Mahalaga rin na tanungin ang tindero tungkol sa pinagmulan ng tuna belly at kung gaano katagal na ito simula ng ihagis sa dagat. Pagdating sa presyo, maaaring mag-iba-iba ito depende sa lugar at uri ng tuna belly. Mahalaga na magtanong ng tama at huwag agad magpasiyang bumili sa unang tindahan na makita. Maaari ring magkaroon ng pagkakataon na tumawad ng presyo, lalo na kung bumibili ka ng maraming kilo. Pagluluto at pagpapakain ng tuna belly. Isa sa mga kagiliw-giliw na bahagi ng pagbili ng tuna belly ay ang pagluluto nito. May iba't ibang paraan ng pagluluto ng tuna belly tulad ng paggisa, pag-grill o pagluluto sa oven. Mahalaga na alamin ang tamang paraan ng pagluluto depende sa iyong paboritong lutuin at panlasa. Kapag nasa bahay na, maaari mo nang simulan ang pagluluto ng tuna belly. Ang tamang paghahanda at pagluluto ay nagbibigay daan sa tuna belly na mapanatiling malambot at masarap ang lasa. Maaari mo itong ihanda bilang pangprito, panggisa, o kahit bilang pangulam sa kahit anong okasyon. Pagbabahagi ng tuna belly, kultura at tradisyon sa Pilipinas. Ang pagbabahagi ng pagkain, lalo na ang isda, ay isang bahagi ng kultura at tradisyon. Kapag mayroon kang tuna belly, karaniwang pinagkakalooban ito sa mga kaibigan at kapamilya sa mga espesyal na okasyon tulad ng piyesta, pista ng bayan o simpleng handaan. Ang pagbibigay ng tuna belly sa mga mahal mo sa buhay ay hindi lamang pagpapakita ng kasiyahan sa pagkain, kundi pati na rin ng pagpapahalaga sa kanilang presensya at suporta.
Ito rin ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat sa mga biyaya na natatanggap natin araw-araw. Pagtatapos, ang halaga ng tuna belly sa kultura ng Pilipinas. Sa huli, ang tuna belly ay hindi lamang isang karaniwang isda sa Pilipinas. Ito ay isang bahagi ng kultura at tradisyon na nagbibigay kasiyahan at pagkakataong magbahagi sa kapwa. Sa bawat pagbili at pagluluto ng tuna belly, hindi lang ito simpleng pagkain, kundi isang daan upang maipadama ang pagmamahal at pag-aalaga sa pamilya at mga kaibigan. Sa susunod mong pagbisita sa Pilipinas, siguraduhing subukan ang tuna belly at maranasan ang kakaibang sarap at karanasan na hatid nito. Ito ay hindi lamang isang pagkain, ito ay isang paglalakbay sa kultura at tradisyon ng isang bansa na puno ng kasaysayan at kasayahan.